Okay, so bali meron na naman tayong isang video dito patungkol sa fuel tank ng ating mini chainsaw mga bro. Ayan, bali ang video na ito ay ginawa natin bilang kasagutan sa tanong ni Sir Moises T V Official. Ayan, so bago natin simulan ay basahin natin yung comment ni Sir. Ayan. Idol, may tanong lang ako. Ano ba ang ginamit mo pangdikit sa fuel tank mo? Sa akin tumatagas na kaya D I Y ko sana. Di ko alam kung ano ang dapat maganda pandikit eh. Salamat idol, lagi ako nag-aabang ng mga uploads mo. Ayan, pa-shoutout na rin idol from Iloilo City. Salamat. Okay, so shoutout sa iyo, uh, Sir Moises T V Official. Ayan. So ito yung sagot natin sa tanong mo, Sir. Ayan. So bali ang ginawa ko dito mga bro ay ayan o. So tanggalin natin. Di-focus natin ng konti. Ayan.
Okay, so tanggalin natin to. So bali ito mga bro yung pinakabunganga ng one point five liter ng ito itong Coca-Cola na ito. Ayan. So bali kwan yun. Pinutol ko yun tapos isinalpak ko. Nung una, inipoxy ko siya pero mga inabot siguro ng mga isang buwan yun natuklap na. Kaya ang ginawa ko na lang ay kumuha ko ng plastic at winilding ko na lang ng pinaka-plastic. Ayan. Kaya hindi siya natutuklap. Ayan. Plastic Pro yung ginamit ko dito. So ang balang ginawa ko dito ay pinaso-paso ko ng uh, soldering iron, yung pinakatip ng soldering iron. Ayan. So sasampulan natin mamaya. So ang ginawa ko pa dito ay kumuha ko ng plastic na pinapasok ko habang dinidikit ko dito. Ayan. So sampulan natin. Ayan yung ginawa ko. So ayan, ganyan. Ayan o. Ayan. Ayan, pinapasok kong ganyan. Ayan, habang ano, pwede rin kayong magpabaga ng alambre, pwede rin yun pangpaso. Ayan, ganyan o. Ayan. Tapos idina, medyo idinamay ko yung pinaka-plastic ng fuel, fuel tank natin para mai-welding siya ba. Ayan. Parang kung siya plastic welding. Yung mga napapanood natin dito sa YouTube na nagwi-welding ng plastic. Ayan, ganyan. Ayan. Hindi siya matutuklap. Ayan. Bale, ang ginamit kong plastic dito ay yung ano, yung plastic ng ano, yung langis ng motor. Yung pinaglagyan ng langis ng motor, yung ano, sa pang isang litro na plastic. Yan, ganyan, ganyan ko lang yun. Yan, ganyan, ganyan ko lang ito. Oh, ganyan. Ayan. Dadamay natin yung ano, yung pinaka plastic na puti, ayan oh. Para kumapit siya, may welding siya. Yan, ganito gawin nyo mga bro kapag ka, ang nangyari kasi dito mga bro ay yung pinakabunga-bunganga nito. Wala na kasi yung dating takip nito, na, naitapon ko na eh. Yung pinakalabi-labi niya na sobra ng, may nanghiram dito no, na sobra ng higpit. Ayun, napunggal yung pinakalabi-labi niya. Ayun, hindi mo na maitrade yung pinakatakip nito na puti. Kaya niremedyohan ko na lang ng pinakabunganga ng one liter na
Uh, will you please repeat it?
pinakabunganga ng one point five liter na Coca-Cola. Okay, so bali ito yung takip natin. So testing natin. Ganyan.
So ganyan. Ayan o. Okay siya mga bro. Pero halimbawa kung ang ano, mayroon siyang leak dito, lagyan nyo lang ng silupin. Ayan. So kumbaga ito yung So kumbaga ito yung silupin mga bro, ganyan nyo lang. Yan, ganyan nyo. Tapos halimbawa kapag ka nalagyan nyo ng ano, yan, ganyan. Ayan, sigurado yan, walang tagas yan pagka nilagyan nyo ng silupin na ganyan. Okay, tapos may nagtatanong pala sa atin kung paano ba kung walang lagayan daw ng gasolina dun sa pinaghaluan natin ng tuti ay pwede nyong lagyan muna ito ng gasolina na walang tuti, tapos lalagyan nyo na lang ng tatlong takip nito eh, yung kapag na full tank ito, lagyan nyo ng tatlong takip na ganito. Ayan. So ayan, ang bilis na umano, tumigas yung kanya, yung pinaso-paso natin kanina. Okay, ganun lang mga bro. Ayan, sana ay nagkaroon naman kayo ng konti idea sa video ito. Kung halimbawa wala kayong pambili ng ganito, yan, pwede nyo lang i-D I Y yan. Okay, so ganun lang mga bro. So bali may, kung gusto niyo naman mga bro, kung halimbawa bibili kayo ng ganito ay meron ding nabibiling buong ganito, itong buong plastic na ito, pinaka fuel tank, tapos itong hiritan, kasama na itong pinaka handle na ito. Okay, so ganun lang mga bro. Ayan, sana ay nagkaroon na naman kayo ng konting idea sa video ito. Okay, ganun lang mga bro.